Muling inudyok ng Commission on Elections ang Kongreso na magkaroon ng voter re-registration sa bansa. Yan ay para matukoy kung ilan ba talaga ang bilang ng mga botante. Narito ang aking pampagising na balita. Mula sa pag-fill out ng balota hanggang sa mga dapat tandaan sa pagboto. Ilan lamang yan sa mga itinuro ng COMELEC sa mahigit isandaang kabataan sa Sultan Kudarat Province na dumalo sa kick-off ng Voters Education at Registration Campaign ng ahensya. Marami sa kanila magdi-eighteen anyos na sa Mayo ng taong twenty twenty-five kasabay ng midterm elections. Ibig sabihin, pawang mga first-timers pa lamang sila na makakapagparehistro at makakaboto pag nagkataon.
Gusto nating sabihin, maayos, malinis at uh, matahimik ang Mindanao. Lagi na lang sinasabi dati kapag kami halalan na magulo at uh, laging madami may, may problema sa Mindanao. Wala pong problema dito, lalong-lalo na dito sa Sultan Kudarat.
Ibinida rin dito ng COMELEC ang iba't ibang pagbabago sa susunod na halalan. Kabilang dyan ang pagkakaroon ng bagong makina para sa automated elections, pagsisimula ng internet voting para sa O F Ws at pagpapatupad ng mall voting sa buong bansa. Sa ngayon, nasa sixty-eight million ang registered voters sa Pilipinas at target ng COMELEC na makapagdagdag ng tatlong milyong bagong makakaboto. Sa February twelve hanggang September thirty, opisyal na magbubukas ang voter registration ng COMELEC. Mahalaga raw para sa COMELEC na mabisita at ma-highlight ang Sultan Kudarat Province na nasa gitna ng ibang mga probinsya sa Mindanao at gateway din sa Bangsamoro Region. Sa susunod kasing halalan sa B A R M M, magkakaroon at sisimulan na ang parliamentary elections at iba't ibang mga plebisito. Pero magagawa lang daw ito oras magparehistro muna ang mga botante. Kasabay nito, aabot sa four hundred ninety-one thousand ang bilang ng mga kinasuhan ng COMELEC na double o multiple registrants. Kaya muling inudyok ng COMELEC ang Kongreso na magpasa ng batas para sa re-registration ng mga botante. Noong nakaraang taon pa yan panawagan ng COMELEC sa Kongreso.
Bakit? Para back to zero tayo lahat. Magparehistro tayong muli. Kahit tatlong buwan tayo mag-register, i-rehistro namin kayong lahat. Anong malay natin? Baka naman hindi talaga sixty-eight million ang mga botante na natin sa buong bansa.
Kung sila raw ang tatanungin, maaaring gawin ito sa taong twenty twenty-six bilang paghahanda naman sa twenty twenty-eight presidential elections. Bukod dito, isusulong din ni COMELEC Chairman George Garcia ang muling pagbabalik ng voters I D ngayong taon kung saan uunahin ang mga overseas Filipinos. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.